Aksidente yung bata dun sa may pedestrian lane na hagip ng motor. Noong time na yun, yun din po ang ginawa ko at nag-response po ako sa may bata at para maiayos ko yung nagdurugong ulo niya.
Ngayong araw, isi-share ko sa inyo.
Ayo, para sa inyo.
Binibigyan lang po namin yung mga random people na nakikita namin.
Tara na't sumama sa aking paglalakbay dito sa Pangarap na Lakbay. Hello mga repatids at mga kalakbayers! Nako, nandito tayo ngayon sa Marikina City Sports Complex kung saan kikilalanin natin ang isa nating repatids na talaga namang saludo tayo dahil naman siya ay laging on the go pag may mga hindi inaasahang pangyayari. Kaya excited na excited na akong makilala siya. Nako, guys, medyo malungkot ako ngayon kasi hindi ko kasama yung dalawa kong kapatid. Pero okay lang yan dahil pasasayahin natin ang araw na to kahit wala sila. Pero alam ko, maiinggit sila pag napanood nila to. Kaya tara mga kalakbayers at mga karepatids, kilalanin na natin ang makakasama natin dito sa Pangarap na Lakbay. Let's go!
Ako po si Loreto Gabon, isang delivery rider, isa rin rescuer, responder, volunteer po sa mga na-aksidente. Trabaho ko noon, OFW. Umuwi pa ako ng Pilipinas noong 2017. Noong time na yun, nagtrabaho ulit ako ng maging foreman doon sa may Makati Rice. Almost 3 years din po ako noon. Sisimula na po ng pandemya ng 2019.
Community quarantine is hereby imposed in the entire of Metro Manila.
Time na yun, nagtrabaho po ako sa Panda, sa Food Panda. Full ako niyan, nag-full ako ng 2 taon at naging Grab Food na po ako ngayon. Nagkatrabaho po ako sa Grab Food almost 2 years. And simula po ako alas 10 ng umaga. Ako minsan sa mga bandang alas alauna after lunch hanggang alas 12 ng madaling araw.
Oh, ito na pala yung number 27.
Hello po, ito po ba si Tatay Loreto? Opo, ano po to? Food delivery. Nandito na po ako sa harap ng bahay niyo. Ah, okay po. Sige po. Oh, willing to wait naman po ako. Sanay naman po ako maghintay. Hello, Tatay Loreto. Nako, maraming maraming salamat dahil kahit maulan, eh, inaccept mo invitation namin para makasama dito sa Pangarap na Lakbay.
Okay lang.
Kamusta ka, Tay?
Okay lang po. Bali, umuulan, kaya nahirapan tayo pag pumunta rito sa bahay.
Oo nga, eh, no? Kahit maulan tayo, no? Talagang go pa rin sa trabaho kasi kanina nang sinundo ka namin. Umulan at umaraw talagang
Yan talaga po. Kung gusto maging rider, para kumita.
buti tayo kahit papano nakaka-survive naman, ano? Kasi syempre, pag sabi nyo nga po, nasa senior stage na kayo, talagang dumarating sa time na mahina ang resistensya, no? Buti naman nakaka-survive kahit sa gamot-gamutan. Saan yung mga boundary nyo?
Ang boundary ko po, Marikina to Rizal po. Boundary, boundary lang po yun. Pero hindi na po pumapasok ng
Ah, so, pagka Marikina to Rizal, hindi na dapat kayo pupunta sa QC, sa mga Metro Manila.
hindi na po.
Basta may mga boundaries kayo.
Boundary.
Tay, ano nakita ko, ano ha, rescuer pala kayo, tay. Alam niyo, tay, pangarap ko dating maging medic. Pwede ko bang itry? Ilang months kayo nag-training para maging isang rescuer?
Hindi isang araw lang yon. Kasi kumbaga sana matuturuan kayo lahat ng BLS, wound management, saka tungkol sa may CPR, pati sa may cooking.
So, nakakaano na din kayo tayo ng ano, mga na-aksidente sa sasakyan, nakapag-rescue na din kayo?
Nakapag-rescue ako, kadalasan yung mga nababangga. Hindi ko nakalimutan sa pagiging rescue ko. Nung time nakita ko na yung isang rider na nahawak-hawak niya na yung dito niya, sabi niya may dugo sa ano niya, malakas ang dugo, sabi niya gano'n. Ang ginawa ko, pinatanggal ko yung kamay niya. Nung time na yun, talagang sumisirit, parang yung sirit na yung sa may pag nag-ano ka ng manok. Nung time na hinawakan ko, yung dugo niya, buo-buo na. Kasi matagal na siyang na-aksidente nung time na yun. Kaya yun hindi ko hindi ko makakalimutan yun.
Bakit naman tayo, ano, pinili mong maging rescuer? Anong dahilan bakit nag-training ka na pagiging rescuer?
Nagsimula kasi yung mother ko na hospital sa, ang ginawa ko muna, nag-martial ako. Kahit hindi ako marunong mag-martial. Ginaid ko yung Mga, ayun yung pinaka-ambulance, sinasabi ko, kaganda ng mga gamit sa mga, tapos may tumutulong din na talagang marunong din. Alam nila kasi yun eh. Tumutulong sila dahil kailangan ng ambulance para makapunta ng pagpalala.
So pinaka naging inspirasyon niya talaga sa pagiging rescuer is yung nanay niyo.
Yun. Yun po.
Kasi ay yung nanay niyo naman po nun ano ang naging
Na-heart attack.
na heart attack. Kayo tayo sa sobrang dami niyong ginagawa. Kayo ay isang Grab driver, isa kayong rescuer. May time pa ba kayo makipag-bonding sa family?
May time pa rin naman kasi pag halimbawa, alas 10 ako, alas 12 ako, alas 12 ng hapon ako nagsisimula. Doon na natutulog, nanonood. Ng mga ano ko, kasi dalawa ang anak ko lang nandyan. Kaya apat lang kami ngayon. Yung panganay ko nandun na po sa ano, Antipolo. Doon na kasi may anak.
Okay. May apo na po ba kayo?
Wala pa. May asawa na kasi siya eh.
Wala pa. Ako, napakaswerte naman ng magiging apo nyo. Tay, kasi bukod sa meron na siyang gwapong lolo, mayroon pa siyang rescuer, eh, hero talaga, ano, hero talaga si Tatay Loreto. Ngayon naman tay, baka pwede niyo naman akong turuan ng mga basic things kung paano bang maging ano. Ba pag may emergency, may mga na-choke, pwede niyo ba akong turuan?
Pwede rin po.
O yung cameraman natin, wala natin mamaya. Ito, magre-reenactment tayo. For reenactment purpose po, hindi po to tong dugo. So kunyari, Tatay Loreto, ito yung sugat. Ano yung ang first aid natin dapat gawin?
Kung halimbawa may gasgas ka, kailangan ng betadine.
Okay.
Pero pag gumudugo na yan, automatic kailangan mo agad ng gasa.
Pagka walang gloves, ano yung pwedeng gawin?
Pag walang gloves, kailangan mo ng ano, spray ka ng alcohol. Katulad nito.
Alcohol. Okay. Pero totoo ba yung ibang napapanood ko, yung ibang walang alcohol, alak ang pinanguhugas ng kamay?
Pwede rin kasi ano yun eh, alcohol din yun.
So ano bang pwedeng alak? Baka mamaya Red Horse ang ipang ano nyo dyan, ha? Hindi ko.
Hindi, yung ano lang, yung kadalasan yung gin.
Gin. Gin tamis, tapos gaganyan ako.
Once na, halimbawa ito, ano na rin yan. Halimbawa, may gasgas lang.
Oo.
Betadine lang ilalagay.
Okay. Pagkatapos mabetadine, lalagyan agad ng gasa.
Hindi naman gasa. Halimbawa, gagawin mo.
Ah, lilinisin.
Linisin mo lang ito.
Okay. Tama, linisin muna para iwas infection.
Yan.
Infection. Infection. Ha? Bilisan mo tayo, papo ka na. Bilisan mo. So, ano tawag dyan tayo?
Ito yung parang bandage.
Ah, bali.
Bandage.
Kaya importante din talaga ang naka-gloves.
Halimbawa, ito.
Sa mga gustong maging rescuer, ako tay, gusto kong maging rescuer, gusto ko din maging medic, gusto ko din makasuot ng ganito. Anong maya-advise mo sa
kanila? Ano bang requirements ang dapat para maging isang medics?
Wala namang requirements para maging rescuer ka, maging responder. Kasi importante lang matuto ka sa bawat pamilya na merong isang responder doon sa isang pamilya.
Ayun, maraming maraming salamat Tay sa pag-share mo ng mga experience mo, yung mga na-experience mo sa trabaho, sa pagiging rescuer. Maraming maraming salamat po sa oras din na ibinigay niyo sa amin dito. So marami po kaming natutunan at marami ding natutunan ng ating mga manonood dito sa Pangarap na Lakbay. Again, Tay, maraming salamat po sa pag-accept ng invitation namin. God bless po and continue to save life.
Salamat po.
Maraming salamat po. Kayo po ang tinuturing namin ng mga bagong bayani. Palakpakan natin si Tatay Loreto. Again, mga kapatids, maraming maraming salamat sa panonood nyo ng aming episode na ito. Nawa, mag-subscribe kayo, i-share nyo, at don't forget to mag-comment. Malay nyo, kayo na ang makakasama namin sa susunod naming paglalakbay. Kaya maraming salamat sa panonood nyo dito sa Pangarap na Lakbay. Paalam!
Ay, ganyan dito.